seventeen at ngayon po magaganap ang aking first get together with the Tag family at kasama ko po mamaya ang aking pamilya. At sobrang excited na po ako na ma-meet sila lahat, ang bawat isa sa kanila. Hi! Live po yan!
Excited ako.
<laughs> Hello po.
Ito sa Facebook and then Twitter.
Hi po, nagpa-vlog po ako eh. Hello po. Ayan po, pababa na po kami. Hi po.
Hi! Let's go, Aljon!
Tara na po. Hello po.
So ayun guys, naka live din, ay, naka-vlog po siya.
Ah, pa-vlog naman po ito, hindi naman po siya live.
Ah, nagpa-vlog ba siya?
So ayun, first get.
Yes.
Subscribe po tayo sa vlog niya.
Ah, salamat po.
Sige lang. Sige lang. Sige lang. Sama mo naman ako si Aljon.
Hello, vlog.
Guys!
Vlog. Hi po. Hello po. Hi.
Hi!
Hello po.
So ayun, nagba-vlog siya guys.
Hi. Nagpa-vlog po ako.
Oh, nagpa-vlog daw siya.
Hello.
Subscribe kayo.
Thank you po ha.
Aljon, so picture ka muna.
Hello po, Inang. Salamat po. I love you.
Wow, first time!
Wow! Hi po! Hello! Hi! Hi po! Hello, ang saya! Hello! Hello po!
Hi!
Hi po!
Ayan, so, ang gwapo, di ba? Yes! Mahaba-haba yung oras na kasama natin si Aljon. So, sulitin natin to at yung reminder namin, okay? Yes! Ayan, babati na sa atin si Aljon, okay ba yon?
Hello, Philippines! Tayo ngayon ay Aljon. Aljon na! Anong sumasaya ating pagsasama.
Uupo din ako, pagod na ako. <laughs> Eh, mga inggit sila. Gusto nyo rin? Mamaya may chance kayo. Eh. Ayan, tingnan natin ng, ng message si Aljon para sa inyo lahat. Message mo para sa kanilang lahat.
<laughs> Opo, may shy charmer pa din. Ah, <laughs> thank you po sa inyong lahat. Tag, sobrang nagpapasalamat ako sa inyong lahat na palagi po kayong nandyan para sa akin and di po kayo nagsasawa na suportahan po ako, and sa mga alam ko naman po na may mga May mga bashers po, pero siyempre palagi niyo po akong pinapasaya. And dahil po sa inyo, nagiging positive po palagi yung mindset ko. And nai-ignore ko po sila. Sobrang, sobrang blessed ko po to have you talaga. And sana wag niyo po talaga akong, wag po kayong magsawa na magsuporta sa akin. Kasi sobrang mahal na mahal ko po kayo and sobrang mahalaga po kayo sa akin. Thank you.
Palakpakan naman para kay Aljon, yes! Mahal niyo ba si Aljon? Taray, mahal na mahal ka nilang lahat, Aljon. Ayan, so again, welcome po sa first get together ng Team Aljon Global. Palakpakan! Ayan, so wini-welcome po namin lahat, especially po sa mga press po na kasama namin. Maraming maraming salamat po sa pagpunta po. Sa mga kaibigan at pamilya ni Aljon, thank you so much. At sa mga sumusuporta, maraming maraming salamat dahil nandito kayo. Sino yung unang-unang nag-team live para kay Aljon? Yung nagtataas ng asul na L E D!
Wow, thank you po.
Yes! Kaway-kaway! Sino yung mga umiyak nung lumabas si Aljon sa bahay? Ang dami nila. At sino ang natuwa nung bumalik siya sa kantahan? Ay, taray. Eh, di kayo na. <laughs> Magsitayo po ang lahat para po sa opening prayer po. Mamaya na dito, dadasal muna. <laughs> Pero in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Through Christ our Lord, Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Ayan. Hello, Philippines! Yes! Yung mic ko, ngongo. <laughs> Palit kami ng mic. Ayan, okay na. Ayan, magsimula lahat. Ayan. So,
Kunin ko lang yung jacket.
kunin daw niya yung jacket niya. Kasi mag-jacket siya.
Kasi, pawis na. Pawis na.
Alin yung pawis? Alin yung pawis?
<laughs> Alam niyo na po.
<laughs> Ang dami pang nakapila sa labas para makita. Ah, so, simulan natin ang ating, pa, ang ating programa sa isang game. So, yung kailangan ko po ng eight participants. <laughs> Ayan, so yung game natin is tinatawag natin Apple, Orange, Mango, Pineapple, Fruit Salad. Fruit salad ulit yung title niya. Yung game natin, ganito lang siya. Pag sinabi kong apple, gaganon kayo. Apple. Aljon, apple, yan. Ha? Apple. Pag sinabi ko naman orange, gaganto. Pag sinabi kong mango, ganto. Then, kaliwa. Belinda, kaliwa. Then, pag sinabi kong pineapple, sa kabila naman. Then, pag fruit salad, paikot lang. Gets? Oh. Okay, apple. Sample lang. Ah, hindi apple. May mangga yan.
<laughs> Apple ka daw. Di ba mangga yun? Ayan, okay. Sample tayo. Apple! Ayan, so, gaano mo nakatagal sinusuportahan? Tagal, di ba? <laughs> Gaano mo nakatagal? Since kailan mo siya sinuportahan na lang?
Since P B B pa.
Anong araw? Date? Ganon.
Nung before siya ma-evict. Before siya ma-
Wow. Bakit si Aljon yung sinusuportahan mo?
Siya lang kasi yung nakita ko dun sa P B B na nagpapakatotoo talaga.
Ah.
Thank you.
Sige, alis ka na. Ang ganda ng sinabi mo eh. Bakit si Aljon yung sinusuportahan mo?
Kasi bukod sa gwapo siya, um, nakitaan ko siya na pursigido siya manalo and matupad yung mga pangarap.
Taray. Tanungin pa kita. Ay, uy, uy, kadiri. Bakit si Aljon yung pinili mong sinuportahan sa dinami-dami ng teen housemates na nandun?
Yun, kasi alam ko siya yung nagpapakatotoo tsaka deserve niya kung ano man yung nangyayari sa buhay niya ngayon.
Ano ba nangyayari sa buhay niya ngayon?
Umaangat, natutupad niya unti-unti yung pangarap.
Oh. Eh, paano mo nasabi? Charot. Siya po yung aso ng Team Aljon Global. Play dead, play dead. Play dead. Ayan. Roll over, roll over. Ah, sorry, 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 sorry. Ang tagal na po niyan sumusuport kay Aljon. ten years na, no?
True, ten years.
Ah, diba? Mukha na rin kaagnas eh. Ay, charot, charot, charot. Ayan. Bakit si Aljon yung pinili mong sinuportahan po?
No words can describe. Wow.
English, pagpatuloy mo yan. Ginusto mo yung bakla ka. English straight ah.
No, basta.
<laughs> Baka, ah, Tagalog, Tagalog na lang. Ano yung, bakit si Aljon yung pinili mong sinuportahan?
Hello. Hello. Oo, di ba? Kasi deserve niya kasing masuportahan kasi bukod sa pogi, mabait, tsaka ano siya, totoo, charming, tsaka ano siya, hindi siya, hindi siya snob, lalo sa Twitter. Thanks for the follow back.
Ah! Na-follow back! Ah! Paki-unfollow. Bakit si Aljon yung pinili mong sino- sinuport?
Ako masabi sa na lang.
Hindi ko kayo nakausap. Hi po. Pangalan mo po? Chris.
Christine Palo.
So, bakit po si Aljon yung sinuportahan niyo?
Ano po kasi,
May epilepsy ka.
siya po kasi yung unang nakita ko pa lang po sa T V, siya po yung una kong nakita na ano. Hindi po, siya lang po kasi yung nagpakatotoo.
Ba't nai... Ah, ah, naiiyak si Aljon, no? Oh. Okay, ready na ba tayo sa ating game? Okay, start na tayo, ha? Ayan, ang unang magkakamali, for sure tanggal na agad yon, ha?
Beklaban ah. O, oh, target na. Sa inyo na yan. Oh. Be, pera mo. Ayan o, ready na. Beklaban na in one, two, three, go! Oo, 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 aura ako. Oh, sino ka dyan? Bakit ako si Mami Judy? May masabi ka? Ha? Di kasi ako may masabi ka sa akin, bakla. Oh, ma, ma, Mami Judy. Mami Judy, sino ka? Daddy ni Aljon.
Ah, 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 alam niyo na, palakpakan na lang. Sino ka dyan? Sino ka dyan? Nagpapalo na po siya, yes. Thank you. Ayan, dahil nanalo ka. At dahil, palakpakan naman para kay Cyrus! Yes, thank you so much. At dahil nanalo ka, meron kang special prize na makukuha mamaya. Lapit ka lang sa akin. Thank you. Nung nakaraang gabi po, nag nanghingi kami ng tanong sa inyo kung meron kayong katanungan para kay Aljon. So, eto na po yun. May mga pinili kami labing limang tanong para kay Aljon. So, nasasagutin niya ngayon din. Bubunot lang po siya. Mga tanong lang to mga pang Miss Universe. Charot. Ayan. Upo ako ah. Ayan. Kausapin muna natin siya. Handa ka na sa mga katanungan na matatanggap mo dito, be?
Yes, yes.
Okay. Ayun na. Kasi fast talk talaga to. Ayan. Aljon, ikaw na! Ayan. Alam mo naman how hard it is. Charot, eto na. Aljon, pili ka ng mga tanong, then ako magbabasa.
Isa po muna.
Isang tanong lang po. Ayan. Unang tanong. Charot. Ay, ang tanong. <laughs> Anong mas nakakatawa? Yung nag-reply ng ha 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 o ho ho ho? Charot, Q and A. Ang tanong niya talaga, pinaka namimiss mong gawin na, ano daw to? Ako. Ako. <laughs> Pinaka namimiss mong gawin na hindi mo na nagagawa ngayon. Yung mga bagay na gustong-gusto mong gawin na hindi mo na nagagawa ngayon.
Siguro po yung pinaka namimiss kong bagay na ginagawa na hindi ko na magawa ngayon ay yung maglibot, maglaro kasama yan mga kaibigan ko.
Ay, andito po pala yung mga kaibigan po ni Aljon. Si Tyler, si Precious, pati si Mark. Mark!
Shy Charmer din sila.
<laughs> Okay ba yan? Next question, Binata. Now that you're living your dreams, what are your words for those who don't have belief in themselves? So ano daw yung mga gusto mong sabihin dun sa mga walang belief, tiwala sa sarili nila?
Gusto kong sabihin sa inyo na kailangan niyo maniwala <laughs> sa sarili niyo. Hindi kasi pag mananatili kayong ganyan, wala talagang mangyayari sa buhay niyo. Kailangan take risk and face your fears. Dapat palaging matapang para sa pangarap. And one day, kung ginawa mo naman yun, ikaw din naman yung makikinabang sa ginawa mong pag-take risk. At Siyempre dapat manalangin ka palagi kay God para palagi kang may guide sa Kanya para kung saan ka man mapunta, alam mong nasa tamang landas ka.
Ah, naiyak ako eh.
Hindi ko din alam sinabi ko.
<laughs> Ayan, satisfied? Ayan, galing mo sumagot.
Hindi ko nga po maintindihan yung mga sinasabi ko.
<laughs> Huwag kang ano, kunyari alam mo. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Next question, bunot ka na. Ayan, kulay blue naman siya. Um, yung question ay nanggaling kay... Ano to? Spade Ghostin. Yan. Ang tanong niya is, what's your favorite trait of Karina? Ah! Karina. Yes. Ano daw yung favorite? Ang tanong! What is your favorite trait of Karina? Ang sagot, thirty seconds now. Charot.
Yung kung paano niya ako pakisamahan, kung paano niya pakisamahan yung mga taong nasa paligid niya. Sobrang natutuwa ako at nabibilib sa kanya kasi napaka-friendly and napaka-bait niya and at the same time sobrang nakakatawa siya. Yun po.
Ayan. So, yung next question is manggagaling sa ating mga kaibigan natin sa press, Aljon. So, simulan natin kay Tito Romel.
Hello. Hello po.
Ano talaga naging dahilan bakit nag-join ka sa P B B?
Ano po?
Ano talaga naging reason mo bakit nag-join ka sa P B B?
Number one reason ko po talaga, gusto kong maging housemate. Parang bonus na lang po yung maging artista. Kasi sobrang pinangarap kong maging housemate kung paano sila mamuhay dun sa loob ng bahay, kung ano yung mga nagiging experience nila, kung paano sila maghirap, kung paano sila makahanap ng bagong pamilya. Sobrang na-curious talaga ako kung paano sila mag-survive dun sa P B B kasi alam kong masaya siya pero mahirap, kaya sobrang thrilling nun para sa akin, kaya trinay ko din po na mag-audition sa P B B.
So, anong pinakamagandang sa tingin mo yung naging experience mo nung nasa loob ka pa ng bahay ni Kuya?
Pinakamaganda, naka, nakahanap po ako ng bagong pamilya na hindi ko man po kaano-ano, sobrang magkakalapit po kami ngayon and isang tawag lang po, alam po namin na nandito po kami para sa isa't isa.
Okay. So, ano naman yung pinakamahirap na sa tingin mo yung experience mo nung nasa loob ka ng bahay ni Kuya?
Pinakamahirap po sa akin is yung homesick po talaga. Opo, sa emotional. Namimiss ko yung pamilya ko, hindi ko po sila makita kahit boses, kahit anino, wala po akong makita sa kanila. And iilan lang po kami sa loob, otso lang po kami.
Lagi ko pong naalala yung pamilya ko po. Nag, na, naiisip ko po sila kung kamusta na po sila. And sobrang hirap po nun sa feeling na kailangan mong gawin kahit hindi mo sila makita para sa pangarap mo.
Ah, ang ang next question naman is from Tito Ro- Rodel. Yes.
Hello, Aljon.
Ay po.
Kapampangan ka, di ba?
Apo.
Biyasa ka magkapampangan.
Biyasa ko po.
Kabalen. <laughs>
<laughs> Kabalen.
Ano na ang plano after P B B?
After P B B po, magpo-focus po ako sa career, sa binibigay po na opportunity po sa akin. Kasi po, bihira lang po and hindi naman po lahat nabibigyan ng ganito kalaking opportunity. Siyempre, pagtatrabahuhan ko po talaga na maging mahusay po sa lahat po na pwede ko pong gawin para din po maging sulit po lahat po ng mga pagod po niyo sa akin and maging sulit po yung pangarap ko. <laughs>
Anong aabangan ng mga taga-suporta mo sa'yo?
Ano po, sorry po.
Aabangan, movie, T V projects, or ano?
Aabangan po ngayon, masasabi ko po, sa ngayon po ay kasama po ako sa bagong teleserye po sa G M A. <laughs> Oo po, first time po. And sobrang, siyempre kinakabahan po ako kasi first teleserye po.
Ano?
Sandugo po.
Ah, Sandugo.
Opo, bida po dyan si Kuya Aljur at Kuya E J. Tapos leading lady si Ate Elise. Eh, Elisse Joson. Kaya sobrang na-excite po ako and at the same time nape-pressure at kinakabahan. Pero siyempre kaya po.
May collab din ka ba dito?
Kakayanin. Wala po akong ka-love team dito.
Ah, wala.
Opo.
Okay, thank you, Aljon. Ang susunod na magtatanong, ang editor ng Abante Tonite Entertainment, Golden Castro.
Thank you po. Hello po. Hi po.
Aljon, paano ka nag-celebrate ng Valentine's Day?